Magandang hapon, dol. Papunta kami ngayon ng Tabuk kay manguha kami ng ano, panggatong. Dito ko ilagay sa sako. Sama ko yung ano ko, misis ko. Naani na yung ano dito dulo, yung palay.
Nanguli na to sila hason.
Uli, try ko yung to. Yung iba, hindi pa yan oh. Mga hinog na rin yung iba. Kaso lang hindi pa inani dahil alanganin pa.
Dili mo balhin si para. <laughs>
Ano? At pagkuhan kayo nag-video ko. Maano yung daan namin dito, putik kasi nilagyan ni Amil yung ano dito yung inani, nilagyan niya ng tubig dahil pakain sa ano niya, bibi. Hindi kasi kumakain yung bibi pagka walang tubig. Kaya paputik na naman yung daanan namin. Yung sa mga pinsan ko yan, yung palay na yan. Ano na rin, mga, yung tinatawag dito sa amin, timgas, yung magandang klase ba na palay. Mamaya ulit kasi kuha kami ng ano, panggatong. Dito na kami sa Tabuk, dol. Dito na kami sa bahay kubo ni Amil. Ayan si Amil, oh. Kumakain ng, ano man Amil?
Kangkong.
Nagsaing siya yan sa baba yung ano,
Wow, sabi Winston.
Kangkong ang
sinaing niya.
Kangkang ano.
Ulam niya, kangkong. Kuhan,
Kangkong dol.
Inadobo.
kuhan na tangkong na, ano nang tangkong, tinuya.
Inadobong kangkong.
Kani ginamos.
Ah, lami man na.
Oh, tangkong ang may ginamos.
Ibutang ang ginamos.
Manguha kami kahoy. Ako na nalausan ko ulit. Kuhan, kailan tabo kay magkudak siya sa ija. Purpose picture.
May kahoy sin oh, man nagarag kahoy.
Ay, ito pa na di makuha.
Buhi.
Manguha mo ko gawa dyan. Ako muna sa pungan. Ayan na dol, mahina na yung tubig dol, oh. Kaso ano, lubog. Ayan yung malaking puno ng mangga rito. Inig mo tungod kung ano put doon kung doon nga di ba.
Hey.
Tungod kung sa libod. Amo ka doon ano.
Oh, ini ay ano nga gud ni kay tanghong naman kayo ano tanawa na oh.
Dito na ako sa ano, palay ko. Hilaw pa nga doon din eh, pero dito dayag na oh.
Kasi
Andito. Di, hilaw pa nga di.
tanghong man gud ni nganhi. Saka kanunay man jud ni dinhi ulhi.
Di, adi panahon nga una ni mahinugan eh. Kanan init ka do, una no ni mahinog.
Unsa da na ulhi lagi.
Ganda dito mo yung mahilaw. Mahibuyong pito ko sa dangan na ulhin nga ni.
Kasi kung inigtungod ninyo didas.
Uy, nakalimot man di ay ko nga kung ano ba abono si Amil.
Inigtungod ba niyo sa alibod ano kanang ano pa sini? Kita'y patarbaho ni tatay.
Ah, depende na ko na ako nito trabaho.
Ano ba ano na kami?
Hindi ko na ipatrabaho, paamo.
Ha? Dili kita ba trabaho sa gasto?
Hindi na yan, wala yung trabaho.
Ha?
Sila yung gasto ka, maganin na sila kuan. Kita na na yung trabaho.
Yung pag kana ba?
Yan, ala, yung palay ko doon, hilaw dito, pero yung banda doon, ano na, hinog.
Kana ba ila ni? Pareha ba sa ila ni ano ni Iyong si Iyong ang hanghangyo sa da.
Sa pa mo gitagaan mga nitag trabaho, imo pagdudot doon.
Eh diyan. Andito ila mang ila man
Tapos Ginoo ko, imo pagdudot doon. Kapos mo ilag bugas. Ito na yung tinanim ko na sili, oh. Nilipat ko sa lupa dahil yan yung kamuti nila, gumapang na. Ano mo nga lubi, ujog ni? Ujog ka doon.
ako man na gaya og mo na.
Ujog na. Oh.
Hindi.
Ibahin mo tani kuan mo mabuhi mo gihapon yung pitsay gud.
Adi agani oh yan na ngaya na tanom. Diba?
Makuan pa na gagmay pa na ba?
Oh, na pwede na nito ni. Ha. Ito.
Hindi mo to oh. Pantisok.
Tisok pa. Tisok pa kay.
Ikaw itisok kay akong kabidyoan kay para makita nung ka nga di mo gitisok.
Picture na picture man. Ah, pichay man ni na ano man.
Sige. Yan, nagtanim yung ano ko, misis ko ng pitsay.
Hmm.
<laughs> Ginoo ko. Yung kasabay nito na pitsay doon, ayan oh. Yung kasabay niya yun, oh, malalaki na yung ano, dahon. Malalapad, kaso kinano nga ng ano, ng mga yung mananap.
Ano na.
Dahil nataon kasi na pagka ganyan kasi ang sitwasyon ng humay, tapos magtanim ka ng ano dito, kinakain ng mga mananap yung, kasi mana, maraming ano yung palay, maraming piste, kaya lumilipat sila dito, kinakain nila yung yung tawag ka dito, yung dahon ng mga gulay. Mabuhi ba na? Kuan mo kunin pitsay, butanganan og ali. Pero bisag sama na siya si Ton, makarecover gyapon na siya kana gani. Mudagko gihapon na siya.
Na ano man ko gikaon sa langgam. Aw ano?
Kuan lagi mga mananap lagi. Dito naman yung ano dito doon, yung tawag ka dito. Yung yung niyog namin doon, yung diyan kami kumukuha ng butong. Pagka may butong, kaso wala ganong na ano diyan. Wala ganong tumanda dahil daming kumukuha diyan kahit sino. Yung ano, sintas. Wa man lagi kuan sini balantiyong sila, di balantiyong.
Saka yung ano dito, yung pipino. Kalimot mo pag nag-abuno eh. Ito yung mga ano ng, yan ang kumakain ng dahon dol, yan oh, yan. Tawag, tawag dito sa amin yung ano.
Gato ay balentiyong.
Yan, parang ano, yung ito, oh, parang bao. Marami yan dito. Yan oh, ito.
Oh, mantijong.
Yan, yan, yan mga kumakain ng ano, yung dahon, kaya nalalagas. Ito naman yung albate nila, oh, mataba na. Yung albate. So, hindi pa nagunahan. Gunahan ko na lang to sa isang araw. Pag yung saging din eh.
Goyang siguro na tug una to ni kini. O ano to sa?
Yung saging ko na, sus, ginawa ko dalawang ano lang. Sipi.
Ha?
Naman ni kasipi.
Pero guyang na.
Oh, kunti lang masyado, yan oh. Dalawang sipi lang. Putulin na natin. Dahil, huli na, ulitin rin. Sama lang ito. Isa ka. Oh. Ito, hindi naman ng puno. Ang tumba na ito.
Ito ako nagunitan, pa-picture ko nga di.
Yan, saging.
Mm.
Oh.
Ano lagi talaga sa ano rin? Ang tango, ang daumot yung sa una mauna man naghinog ang D D O sa pangpang sa na una nahilaw man. Uno sa abono no na no gidamuan mo nga na.
Wala puno.
Ang bintana. Kay kanu sa man ang inyo kuya, mag sixty-six no kung ano ni ito. sixty-six ito pahan ito.
Ito nakahinto ah.
Oh, sixty-six.
Hindi na kami na ilaw. Dili na sila magka pa agara pa nimo kumuli. Hindi man sila ni pastor.
Bilang
Iyong man si Roy.
pan ito.
Na. Dito ko na sila karo.
Ade doon. Bang sabon sa na ilagara sa ka.
Pero dito na tayo.
Hmm, ano na.
Ibisi atong magiadlaw, imbestiga. Pagkabuwas, ginala, sada, bando.
Ang ang sumatan mo. Ano kami yan? Langoy-langoy ito ko. Sa among gamay.
Ano ka?
Ito yung baligya tanan kayo.
Sino bisita na magsalisi?
Justin.
Hindi na, magkahara ka pa ng harvester.
Ay may ay may paano mo service sa ini? Men? Ay may paano sa service ini?
Ano
Aw, andito sa layo.
Dito ba? Sa ano ba? Six. Kaya mo dito dito. Dagan ba ito mo?
Aw, hinog na di ito ngadto.
Ang six
Yan na akong mga
Two six ko dito.
Uy, sayang daan. Basta ba sinila pitsay paano na po na ako.
Hmm.
Damo ba na sa sayo?
Ah, ganun din ang harvester eh. Sa thresher.
Hmm, harvester.
Hmm.
Ano?
Sabi na kay, wala na kayo mo na ano.
Ang ako lang dito, ako dito sa kanong kaon tong dida ba? Kung ano man to katong bata.
Hmm.
Yung ko na gamo ay kana gamay na kagi taho.
Siguro ito sila mo.
Tapos ano siguro ano ko na Tinda gani.
Ha? Siguro na ano, ano? Kena mga disisisid siya na.
Dito ra ko sa rason imo dai gamay na tong amo.
Tanan na na, tambo. Bisa ba? Ano sa Naguya naman si kada. Ano, naguya naman kada. Otso.
Ano man ni naging med? Ipon?
Kaya mo kasi siya ang ano. Ganuhan din. Duha dayon do. Way sumanab. Dino da kita duha.
Dual man to. Dual ba sa ano? Sa
Dati lagi dayon.